Let's meet our teams. Unahin natin ang team ng mahusay na aktres na gumanap bilang Lorena De Leon sa top-rating afternoon drama, Lilet Matias, Attorney at Law. Please welcome back Miss Rita Avila and the Sassy Squad.
Yes, hello! Hello, everybody! Ato, kaya kami Sassy Squad kasi kitang-kita naman, di ba? Sexy, smart, stylish, sweet. Tapos yung isa doon parang papasok sa sparkle. <laughs> Ponytail. <laughs> Si Kate ang aking anak-anakan for several years at road manager ko pa.
Hi, Kate. Welcome to Family Feud, Kate. So happy to have you.
Yes. Tapos syempre, parang Tita Cheska na rin niya, si Cheska, ang aking mabait na kaibigan sa industriya. At isa pang mabait na kaibigan ko sa industriya, syempre si Arlene.
Ayun na. Paano ba nagsimula ang inyong pagkakaibigan?
Ah, sa showbiz, pag nagsasama kami sa mga soap, ah, meron kasing ano, di ba, yung alam mong ka-close mo agad, kabiruan mo, mapapagkatiwalaan mo, tapos mahilig kaming kumain.
Hmm.
Yun yun eh.
Hindi kayo walang magugutom.
Ay, of course. Oo. Ah.
Walang magugutom.
Oo, oo nga.
Walang magugutom.
Hindi kayo magugutom sa akin, guys.
Hindi, hindi.
Lagi may pagkain.
Nako. Pero parang halimbawa, may isang particular project ba na talagang napagsamahan ninyo na talaga unforgettable?
Ah, kami sa Hearts, on, Ice.
Hearts on Ice kami.
Hearts on Ice.
Saka nag, nagsali kami, magka-team rin kami dati sa Hearts on Ice.
Yeah.
Dito.
Yes, yes, of course, of course. Good luck po sa Sassy Squad, pero ang tanong, will the bond of friendship be stronger than the bond of blood? Kasi iisa po ang dugong nananalaytay sa Team Reyes. Ang team captain po, napakahusay na actress na siyempre nakasama rin ni Miss Rita sa pelikula noong uh, nineties. Please welcome, at kasama ko sa Dikdik, Miss Rina Reyes.
Yes.
Thank you, thank you for having us. I'll introduce my team, Team Reyes.
Yes, please.
Uh, of course, my beautiful mom, host, actress, at uh, non-stop talking and makulit, Baby O'Brien.
Welcome po, Miss Baby, dito sa Family Feud.
Thank you so much.
And then my uh, panganay na daughter, she's uh, an actress, a singer, and an entrepreneur. Nagde-direct na rin, nagpo-produce, Sofia Reyes.
Yep, Sophia.
And of course, my bunso, uh, she's a chemical engineer student and uh, a cheerleader, and pinakamabait kong anak yan.
Hindi. Pinakapasaway at matalino.
Mabait, mabait.
Oh, mabait, mabait.
Ewan.
Catherine Reyes.
Catherine, Okay, napaka-special ang spot na yan ng fourth player kasi mamaya, yan yung crucial na ano, kung alam mo na, kung win or lose, ikaw magdidikta nun.
Hi, thank you. Siya naman yung pinakamatalino sa amin. So, Okay, I think.
So, okay na.
Kaya-kaya mo yan.
Concede.
Yes! Saan pa ba magmamana ang looks at ang talent ng mga Reyes ladies? Alam niyo, kanino pa ba kung hindi sa lola ni Miss Rina, uh, the late great actress Paraluman. At ito po ang kanilang picture, three generations. Three generations ng Reyeses.
Why that picture?
Why not? I'm sure you have more. And para po sa kaalaman ng, uh, ng lahat, alam niyo, yung kanta ng Eraserheads, di ba na sinasabi, kamukha mo si Paraluman, siya po si Paraluman.
Paraluman.
Diba? Wow. Yeah, thank you for being with us, the Reyes family, and good luck. All right? Enjoy the Sassy Squad. Ready? Ito na. More than thirty years na pong magkakaibigan ng mga team captains natin. Pero dito, sa susunod na isang oras, wala munang kaibigan dahil two hundred thousand pesos ang pinaglalaban nila. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Miz Rita and Miz Rina, let's play round one. Alright, nag-survey kami ng isandaang Pinoy. The top six answers on the board. Kailan ginagamit ng pare ang holy water? Go. Miz Rina.
Ah, uh, binyag.
Yung may binyag. Ganun lang. Simple lang. Binyag. Yes.
Magbe-bless.
Kapag?
Magbe-bless.
Kapag nagbe-bless.
Ha? Nagbe-bless ng mga rosaryo, ng tao, di ba?
Okay. Survey says? Okay. Mas mataas po, Miss Rina. Mas mataas ang binyag. Pass or play?
Play.
Alright. Balik po muna, Miss Rina. Let's play round one. Diyan lang po kayo, ma'am. You can stay there, yes, for this round. So, kailan po kaya ginagamit ng pare ang holy water? It's okay. It's okay. Babalik po tayo. We'll get back to you.
Oh.
Sofia, kailan ginagamit ng pare ang holy water?
Um, sa kasal?
Sa kasal! Yan. Kasal. Survey says? Yep. Catherine, kailan ginagamit ng pare ang holy water, Catherine?
Sa misa.
Sa misa. Parati yan. Every Sunday. Nandyan ba ang misa? Huh? Tama nga, ha? Galing, ha? <laughs> Miss Rina, kailan ginagamit ng pare ang holy water?
Patay.
Yan, siyempre, yung final ceremony, di ba? Nandyan ba ang pagpatay? Yep. Isa na lang po. Ma'am Baby, one more.
Babes, let's go, babes. Let's go, babes.
Kailan po ginagamit ng pare ang holy water?
Pag pinabibless mo bahay mo.
Pag binibibless ang bahay. Yeah. Nandyan po ba yan?
Kasama na po, kasama na po sa blessing. Sassy Squad, time to huddle. Sophie, you have to get this. Alright, makakaseal sila.
Um,
Kailan ginagamit ng pare holy water?
sa communion?
Sa communion.
Communion?
Oh, parang sa misa na rin.
First communion! First communion!
Iba naman. Ah, yeah, that's right. First Holy Communion. Wala. Okay. Ate Arlene, isa na lang.
Ako sa, ay sorry, sa, sa may sakit.
Kailan ginagamit ng pare holy water? Sa may sakit.
Anointing of the sick.
Miss Cheska?
I agree. Anointing of the sick.
Anointing of the sick, Kate.
Sa kumpil.
Sa kumpil. Miss Rita, for the win. Makuha natin to. Isa na lang.
Sa ano rin ako, sa may sakit.
Sa may sakit, holy water. Kung tama po sila, makukuha nila, masisteal nila ang naipong puntos ng uh, Reyes family, ng Team Reyes. Nandyan ba ang may sakit? Okay. Guys, eto ha. Okay, round one, nanalo po ang uh, Team Reyes. Ang score po nila, eighty-eight points. Ibig sabihin, round one, wala pang puntos ang Sassy Squad, of course. Ang mahalaga, may isa pang hindi nakukuha. Sino ba sa inyo gusto sumagot nun? five thousand pesos! Okay, ma'am. Ano ang pangalan nyo?
Imelda Yat ko po.
Ma'am Imelda. Tiga saan po tayo, ma'am?
Um, Calamba, pero sa Parañaque po ako nagtuturo.
Oh, ano sa, sa ano tinuturo, tinuturo niyo? Dito po tayo, ma'am.
Ay, dito pala.
Oo, oh, saan po? Opo.
High school po, high school grade ten.
Wow, gusto niyo po mag-hi sa mga estudyante ninyo.
Ay, hello, dito ako.
Ah.
Wala assignment kaya, wala.
Nandito kayo, wala kayo doon. <laughs> Okay, dito na lang ako. Ayan, ayan, ayan. Kailan po gina Kailan po ginagamit ng pare ang holy water?
Starstruck ako sa mga nasasapian.
Talaga? Ano ba itsura niya pag nasasapian? Okay. Survey says? Yeah!